Gi-turnover sa Lapu-Lapu City Government ang bagong mini dump truck nga sa barangay Luok aron makatabang sa pagkolekta sa mga basura sa mga sudunong bahin sa barangay. Napalit ang maong mini truck pinaagi sa DRRMO Equipment for the Environment and Sanitation Program sa Dakbayan. Mato ni Mayor Cindy King Chan, nahataga na og mga mini dump truck ang halos tanang mga barangay sa mainland Lapu-Lapu subli usab nga gipahinungduman sa mayor ang mga upunganon nga batasanon ang pagbahig sa mga basura ug magpasagad uglabay, labay aron di mabara ang mga drainage lines nga mao'y hinungdan sa mga pagbaha nga nasinati sa dakbayan Hinungduman ni atong July 22, may pahigayon consultation meeting ang mayor uban sa mga barangay kapitan mga opisyal sa City Engineering Office, Senro Clean and Green ug DPWH Cebu 6 Engineering District aron makaumol og task force sa paglimpyo sa drainage ug sa pagsulbad sa baha. We already asked our barangays to have a weekly or daily clean up dili lang sa mga basura sa mga tao but most especially sa drainage nato. So naanay mga uh, gipa submit na nato sila og mga action plans og ilahang mga uh, activity